Hi, welcome sa inyong lahat.
Unti-unting naglakad si Marites papalapit.
Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Matigas ang mukha, malamig ang tingin. At sa sandaling iyon, naramdaman ni Aira na baka ngayong gabi, may mangyaring babago sa buhay niya. At si Zion, hindi niya alam na isang maling galaw, maaring mawala sa kanya si Aira ng tuluyan. Mainit ang hapon sa Maynila, as sa maliit na restaurant na Casa Luna. Doon nagtatrabaho si Aira kasama ang kanyang ina, Maitz. Tahimik si Aira habang nag-ayos ng mga pinggan. Pero sa loob niya, parang may kulong na ibon na gustong-gustong lumipad. Si Maritz, tulad ng dati, mahigpit ang mata sa bawat galaw ng anak. Aira, trabaho tapos bahay lang. Huwag ka nang lalabas-labas. Sanay na si Aira sa paulit-ulit na bilin. Pero hindi nasanay ang puso niya. Sapagka, meron siyang isang taong gustong makita. Ang kanyang secret boyfriend na si Zion. Tuwing pinapauwi siya ni Maritz ng maaga, sasabihin lang nito, "Diretso uwi. Huwag ka munang maglakwasa." Pero pagliko ni Aira sa kanto, nandoon na si Zion, nakasandal sa motor niya. May ngiti na kahit sinong babae matutunaw. Kahit sandali lang, "Namiss kita," bulong nito. At sa loob ng dalawampu minutos nilang kagpo, nararamdaman ni Aira ang kalayaang hindi niya natitikman sa sarili niyang bahay. Pero bawat yakap, may kasamang takot. Pag nalaman to ni Mama, patay ako. Hinahawakan lang ni Zion ang kamay niya at sinasabi, "Darating ang araw, hindi na tayo magtatago." Pero ngayong gabi, ibang pakiramdam ni Aira. Busy ang restaurant, puno ng tao. At si Maritz, mas tahimik kesa sa dati, na parang may inaabangan. Habang naglilinis si Aira, tumunog ang cellphone niya. Isang mensahe. "Nandito ako sa labas. Kahit lima minutos, gusto lang kitang makita. Zen." Parang lumakas ang tibok ng puso ni Aira. Pero biglang, Aira, tumigas ang katawan niya. Nasa likod niya si Maritz. Dahan-dahan nitong tinaas ang tingin sa cellphone ni Aira. At doon, nakalabas ang pangalan ni John. Sa notification bar, napalunok si Aira. Hindi niya alam kung paano tatakbo o paano magpapaliwanag. Sa labas, ilang hakbang mula sa pinto, nandun si John, nakatingin sa restaurant. Walang kamalay-malay na magsisimula na ang unos. Lumapit si Maritz kay Aira. Mabagal, pero mabigat ang bawat hakbang. Para bang bawat yapak ay may dalang tanong, galit at duda. "Sino si Zion?" Mahina pero matalim ang boses ni Maritz. Parang nawalang boses ni Aira. Nanginginig ang kamay niya habang hawak ang cellphone. Parang ayaw nang bumuka ng bibig niya. Sa labas ng restaurant, hindi pa rin umaalis si Zion. Nakatingin siya sa loob. Hindi nakikita ang eksaktong nangyayari. Pero ramdam niyang may mali. Maya-maya, tumunog ulit ang phone. "Aira, are you okay? Bakit hindi ka lumalabas?" At doon, napatingin si Maritz sa screen. At biglang kinuha ang cellphone. "Hindi mo sinabi sa akin.
na may lalaki ka ng kausap." Hindi sumagot si Aira. Nakatungo lang siya. Igil ang luha. Nang buksan ni Marites ang pinto para lumabas, doon nakita ni Zion ang galit at lungkot sa mukha nito. At ang tingin na iyon, diretsong sumaksak sa dibdib niya. Tumayo agad si Zion. "Ma'am, pwede po bang?" Pero hindi pa siya natatapos. Pinutol siya ni Marites. "Ikaw ang dahilan kung bakit nagbabago ang anak ko. Ikaw ang tinataguan ko." Hindi makatingin si Zion. Pero hindi rin niya kayang umatras. "Mahal ko po si Aira." Mahinahon pero totoo. Napadilat si Aira. Hindi inasahan na sasabihin iyon ni Zion sa mismong harap ng mama niya. Si Marites, nanigas ang mukha. Hindi alam kung magagalit ba o masasaktan. Sumigaw ang isang customer sa loob. "Miss, yung order po namin." Pero walang kumilos. Parang huminto ang buong lugar. At sila lang ang nasa isang tahimik na mundo. Marites bumulong. Pero ramdam ang pighati. "Aira, hindi ko alam na ganito mo ako kayang ilihim." Napaluha si Aira. "Ma, hindi ko gustong lokohin ka. Pero ayaw mo akong makapagpaliwanag kahit kailan." Tumalikod si Marites. Pero bago siya tuluyang pumasok, sinabi niya, "Kung talagang mahal ka niya, bakit ka niya tinuturuan magtago?" At iniwan niya silang dalawa sa labas. Wala nang salita. Wala nang tingin. Si Zion lumingon kay Aira. At doon niya nakita ang pinakamasakit na itsura sa mukha ng taong mahal niya. "Aira, patawarin mo ako kung dahil sa akin mas lalo ka lang napahama." Pero hindi pa nakakasagot si Aira. Biglang bumukas uli ang pinto ng restauran. At lumabas si Marites. Hawak ang isang bagay sa kamay. Isang maliit na envelope na may pangalan ni Aira. Hindi alam ni Aira kung ano iyon. Hindi alam ni Zion. Pero alam nilang pareho. May paparating na mas malaking bagay. Tumayo si Marites sa pagitan nilang dalawa. Tumingin sa anak niya, na parang may sasabihin, na maaaring baguhin ang buong direksyon ng buhay ni Aira. At bago pa man magsalita si Marites, bumuka ang envelope sa kamay niya, at may isang papel na unti-unting lumabas, at doon nagsimula ang tunay na bagyo. Habang buhat-buhat ni Zion si Aira papuntang pinto, naramdaman niyang lumalamig ang kamay nito. Hindi niya alam kung aabot ba sila sa ospital, o kung doon na matatapos ang lahat. Nabuksan paunti-unti ang envelope sa kamay ni Marites. Isang manipis na papel ang unti-unting lumabas. Para bang bawat segundo ay humihila ng hininga ni Aira. Naramdaman ni Zion ang kaba ni Aira, kaya marahan niyang hinawakan ang kamay nito. Hindi na tumutol si Aira. Hindi na siya nagtago. Pero nang makita ni Marites ang kanilang magkahawak na kamay, napapikit siya sandali. Hindi dahil sa galit, kundi dahil sa sakit. Inabot niya ang papel kay Aira. "Basahin mo." Nanginginig ang kamay ni Aira habang binubuksan ito. At nang makita niya ang laman, napaupo siya sa upuang nasa gilid ng pinto. It was a medical result form. May malaking nakabold na salita. "Abnormal heart function, requires monitoring."
Parang biglang lumabo ang mundo ni Aira. Ma, ano to? Huminga ng malalim si Marites. Matagal. Mabigat. Aira, matagal ko na tong tinatago. May kondisyon ang puso mo. Napatake si Aira sa bibig. Hindi niya alam kung maiyak o mawawala ang boses niya. Bata ka pa lang, may problema na. Kaya hindi kita pinapalabas. Hindi dahil ayaw ko. Dahil natatakot akong mawala ka. Hindi nakakibo si Zion. Ni hindi siya makahakbang papalapit. Nagpatuloy si Marites. Mahina ang boses pero puno ng pighati. Kaya ko kayo pinaghiwalay. Kaya ko pinigilan ang mundo mo. Dahil bawat stress, bawat tagod, bawat takbo sa labas ng bahay, delikado para sa'yo. Umiyak si Aira ng walang ingay. Iba ang sakit ng puso, pero mas masakit ang pagkatanto na pinoprotektahan lang pala siya ng sariling ina. Lumapit si Marites. Hinawakan ang pisngi ni Aira. Pero anak, marahil mali ang paraan ko. Akala ko kaya kong iligtas ka sa pamamagitan ng pagkulong. Zion dahan-dahang lumapit, pero huminto sa harapan ni Marites. Parang humihingi ng pahintulot. Tita, kung alam ko lang. Kung sinabi niyo lang sakin, hindi ko pipilitin si Aira na magtago. Nilingon siya ni Marites. Unang beses na hindi galit ang tingin. May pagod, may takot, may tanong. Mahal mo ba talaga ang anak ko? Hindi yung para sa saya, kundi para sa buhay niya. Hindi nagdalawang isip si Zion. Po, handa akong sumunod sa lahat ng bawal, kung iyon ang makakatulong sa kanya. Napatitig si Aira kay Zion. Yung tipong tingin na nagsasabing, hindi pa ako handang pakawalan ka. Pero bago pa man siya makapagsalita, bumagsak ang isang bote sa loob ng restauran. Isang malakas na tunog na nagpabalik sa kanilang lahat sa realidad. Isang customer ang sumigaw. Miss! Hinimatay yung babae. Napalingon silang lahat. At doon bumilis ang tibok ng puso ni Aira. Masyado. Mabilis. Masakit. Ma. Hindi ako makahinga. Napakunot ang noo ni Marites. Anak, Aira. Habang unti-unting lumalabo ang paningin ni Aira, narinig niya ang boses ni Zion. Nagpanik. Aira, look at me. Huwag kang pumikit, please. Pero ang mundo ni Aira, unti-unting umiikot. Puso niya, kumakabog na parang bibigay. At bago siya tuluyang mawalan ng malay, narinig niya ang pabulong na sigaw ni Marites. Huwag mong kunin ang anak ko. Huwag ngayon. At tuluyang bumagsak si Aira sa bisig ni Zion. Dinala nila si Aira sa ospital. Habang hawak ni Zion ang kamay niya, dahan-dahang bumukas ang mga mata ni Aira. Mahina pero malinaw ang boses niya. Ma, hindi ko kailangan ng mundo sa labas. Kailangan ko lang kayo. Napaiyak si Marites at niyakap ang anak. Anak, patawad. Akala ko kaya kitang protektahan sa pamamagitan ng paghawa, pero mas kailangan mo pala ang pag-unawa ko. Ngumiti si Aira, pagod pero payapa. Ma, payagan mo na ako na magmahal ng hindi natatakot. Tumingin si Marites kay Zion. Hindi na galit, kundi pagbitaw.
"Zion, alagaan mo ang anak ko. Hindi bilang tago, kundi bilang kasama." Tumango si Zion. Hawak-hawak pa rin ang kamay ni Aira. "Pangako po." Sa wakas, unang beses sa mahabang panahon, nakahinga ng maluwag si Aira. Hindi dahil gumaling ang puso niya, kundi dahil hindi na siya kinulong. Lumabas ang araw sa bintana. Mainit, maliwanag, parang paalala na minsan, hindi kailangan lumabas para makahanap ng kalayaan. Minsan, kailangan lang ng pag-ibig na hindi takot mawala.